Hindi ba lumalamig yung ibaba ng ref niyo? Yung ganito? Simple lang solution nito eh. Ito, Samsung, 10 years warranty. Mga ano, yan, hindi lumalamig yung ibaba niya. Pero simple lang ang solution yan eh. Pero tingnan natin kung ano ang cause kung bakit hindi lumalamig ang ibaba ng ref niyo. Pero yung gumagana lang yung freezer, yung ganyan, yan ang labasan ng ano, ng galing sa taas. Yan, yan. Yan ang pinanggagalingan ng lamig. Galing sa taas. Pero walang lumalabas dyan. Kasi siguro may barado dyan. So mamaya tingnan natin. Sa freezer, sa taas, dyan papasok yung lamig papuntang sa ibaba. So ngayon, gagawin natin, tatanggalin natin yung cover niyan para makita natin kung ano ang rason kung bakit hindi makapasok yung lamig sa baba. Yan yung tornilyo. Tanggalin natin yan. Yan. Kaya walang pumapasok sa baba sa ref kasi nag-frost. Nakuburan yung ano, barado na yung papuntang sa ibaba. Yan, ganyan. Kaya tingnan nyo. Sobra sigurong lamig. Siguro nasobrahan yung ano dyan. Kaya nag-frost. Barado tuloy yung papuntang ibaba. Sa madaling salita, ang ano nito, ang remedyo nito, pwedeng i-off ang ref para ma-defrost siya. Hindi kailangan na i-off, hindi kailangan buksan.
Ito yung
Ako kasi nanigurado ako eh kung ano ang rason kung bakit ano. Yan yung butas na yan, papunta na yan sa ibaba. Barado na.
After ko nilinisan at dinefrost, yan yung itsura ng freezer. Malinis na, wala nang barado na papuntang ibaba. Yan lang ang kasimple ang reason kung bakit hindi gumagana yung lamig sa baba ng ref natin. Kaya guys, paki-like kung nagustuhan nyo yung video. Pagkatapos na defrost at nakita kong clear na yung mga frost doon sa taas, sa freezer, tinisting ko. Ganyan oh. Yan ay paglagay. Pero fast forward tayo, sinaksak ko ulit. Binuksan ko. Nilagay ko sa minimum lang yun, freezer. Yan. Pagbukas ko sa baba, then chinik ko kung lumalamig, may lumalabas na lamig. Okay naman. May lumalabas talaga na lamig.
Ito naman sa baba, lumamig na.
Yun oh, ganyan. Test nyo kung may lumalabas talaga na lamig.
Success. Yun lang pala.
Ibig sabihin, hindi na barado.
Tanggalin yung yelo na nakabarado.